At pangatlo, a Christ-centered life will cost you your financial control. Maaapektuhan ang paghawak mo ng pera. Balikan natin si David sa 2 Samuel 24-25. Ngunit, sinabi ng hari, hindi maaari, babayaran kita, sapagkat hindi ako maghahandog kay Yahweh ng anumang walang halaga sa akin. Kaya't binayaran ni David ang giikang iyon at ang toro sa halagang 50 pirasong pilak. Gumawa nga siya ng altar at nagdala roon ng handog na susunugin at handog pangkapayapaan. Pinakinggan ni Yahweh ang panalangin ni David para sa bansa at tumigil na nga ang salot sa Israel. Kanina naalala natin na ayaw ni David na kunin ang lugar ng giikan ng libre, kundi gusto niya itong bayaran. Wala siyang mission fund na tutulong sa kanya. Hindi siya humingi ng love offering sa mga tao, pero binayaran niya pa rin ito sa kanyang sariling bulsa. Hindi mahalaga kung anong equivalent nito sa peso, pero ang mahalaga ay nakita natin ang point na ang paglilingkod sa Diyos ay may kasamang financial sacrifice. Basahin natin ang isang halimbawa ng generosity sa 2 Corinthians 8:2-4. Dumanas sila ng matinding kahirapan at ito'y isang mahigpit na pagsubok sa kanila. Ngunit sa kabila ng kanilang paghihikahos, masayang masaya pa rin sila at bukas ang palad sa pagbibigay. Sila'y kusang loob na nagbigay, hindi lamang sa abot ng kanilang kaya, kundi higit pa. Alam ko ito sapagkat mahigpit nilang ipinakiusap sa amin na sila'y bigyan ng pagkakataong makatulong sa mga kapatiran na taga-Jerusalem. Sobrang nakakamangha ang Macedonian Christians sa kanilang dedication ng buhay nila sa Diyos. Bakit? Kasi buong buo ito. Hindi lang dinededicate nila ang kanilang talent sa paglilingkod, kundi pati ang kanilang pinansyal. Na-realize nila na hindi sila pwedeng magmahal sa Diyos at magmahal sa kapwa ng hiwalay sa kanilang wallet. Kaibigan, tandaan mo ito. Pwede kang magbigay ng hindi nagmamahal, pero hindi ka pwedeng magmahal ng hindi ka nagbibigay. Hindi pinag-uusapan ng halaga ng tinulong, kundi ito ay nasa kalagayan ng puso mo habang ikaw ay tumutulong. Kahit 10 piso lang yan, kahit 20 pesos lang yan, ang mahalaga ay ibinibigay mo ito dahil sa pagmamahal mo sa Diyos at pagmamahal mo sa nanghihingi sa iyo ng tulong. Sabi sa talata ay sa kabila ng kanilang kahirapan ay naroon ang desire nila na tumulong. Sabi sa talata ay sa kabila ng kanilang paghihikahos, masayang masaya pa rin sila at bukas ang palad sa pagbibigay. Ang ibig sabihin ay alam nila na ang kanilang kapatiran ay nahihirapan at nangangailangan ng tulong. At kung makakabahagi sila sa pagtulong ay isa itong blessing at privilege.
Kaya masaya sila. Narealize ko para sa kanila, it is more blessed to give than to receive. Hindi sila nagbigay dahil napilitan. Hindi sila nagbigay ng masama ang loob, kundi masayang masaya sila. Narealize ko hindi sila naglilingkod ng walang cost o walang pain sa part nila, kundi naiintindihan nila na ang pagsunod sa Panginoong Hesus ay pagiging kabahagi din ng paghihirap niya doon sa krus. Kaibigan, samantalahin mo ang pagkakataon kung meron kang tao na pwede mong tulungan. Huwag mo lang pangarapin na balang araw pag ako yumaman, magbibigay na ako ng para sa Diyos at magiging generous din ako sa mga nanghihingi sa akin ng tulong. Kaibigan, kahit ngayon ay meron ka ng pagkakataon na ibahagi ang iyong resources at magtiwala ka sa Diyos, nakikilos siya para ibigay din ang iyong pangangailangan. Ang isa pang halimbawa ay yung balo sa Sarepta. Humingi si Elias ng tinapay sa balo. Kaya lang ay mahirap lang talaga ito at walang pambigay. Tingnan natin ang kalagayan ng balo. 1 Kings 17:12. Sumagot ang babae, saksi si Yahweh ang inyong buhay na Diyos na wala na kaming tinapay. Mayroon pa kaming kaunting harina at ilang patak na langis. Namumulot nga ako ng panggatong upang lutuin iyon at makakain man lang kami ng anak ko bago kami mamatay. Ayon sa talata ay mahirap na mahirap lamang ang babae at ang sabi niya, wala silang tinapay. At maaring yung kanyang iluluto na tinapay, huling pagkain na nila ng kanyang anak at mamamatay na sila. Sobrang tagtuyot sa buong lupain at isa pa, siya ay balo. Noong panahon na yon ay talagang mahirap ang kalagayan ng mga balo dahil wala namang asawa na nagbibigay ng suporta sa kanila. Pero sabi ni Elias, huwag kang mag-alala, ipagluto mo muna ako na makakain. At sabi ng Diyos na hindi ninyo mauubos ang harina sa lagayan at hindi rin matutuyo ang langis ninyo hanggang hindi sumasapit ang tag-ulan. Alam mo, by faith, sumunod ang balo. At dahil sa kanyang pananampalataya, ay hindi siya naubusan ng langis at harina ng maraming araw hanggang hindi natatapos ang tagtuyot. Na-realize ko, ang pagiging generous ng isang tao ay nag-uugat sa kanyang pananampalataya. Maraming dahilan para hindi sumunod at magbigay ang balo. Pero dahil sinabi ni Elias ang sinabi ng Diyos na hindi siya mauubusan ng pagkain, ay nagtiwala ang balo sa Diyos. Kaibigan, huwag mo hayaan na manaig ang mga excuses sa iyo para hindi mo maranasan ang joy at blessings na kapalit kapag ikaw ay natutong magtiwala sa Diyos at natutong sumunod na magbigay. Ang isa pang halimbawa ay yung balo naman sa Mark 12:41-44. Naupo si Jesus sa tapat ng lalagyan ng mga kaloob doon sa templo at pinagmasdan Ang mga naghahandog ng salapi. Napansin niyang maraming mayayaman ang naguhulog ng malalaking halaga. Lumapit naman ang isang biyudang mahirap at naghulog ng dalawang tig-50 sentimo. Tinawag ni Jesus ang kanyang mga alagad at sinabi sa kanila, "Sinasabi ko sa inyo, ang inihandog ng biyudang iyon ay higit na marami kaysa sa inihulog nilang lahat." Ayon sa talata ay tinawag ng Panginoon ng kanyang alagad. Siya ay intentional na leader. Nais niyang matutunan nila ang prinsipyo ng pagbibigay. Ang sabi niya ay ang biyuda ang nagbigay ng higit na marami kaysa sa hinulog ng lahat ng mayayaman. Hindi ibig sabihin na mas malaki ang binigay nila ayon sa percentage o value ng pera. In fact, yung balo, ang pinakamaliit na amount ang inihandog sa Diyos. Pero bakit siya pa ang nagbigay ng pinakamalaki na sinasabi ng Panginoong Hesus? Sapagkat mas interesado ang Diyos sa kung paano ka nagbibigay kaysa sa kung ano ang ibinigay mo. Basahin natin ang explanation ng Panginoong Hesus sa susunod na talata. Verse 44, sapagkat ang lahat ay nagkaloob ng bahagi lamang ng kanilang kayamanan. Ngunit ang ibinigay ng biyudang yon, bagamat siya'y mahirap, ay ang buo niyang ikinabubuhay. Ang ibig sabihin, ang mayayaman ay nagbigay lamang ng bahagi ng kanilang yaman. Maaring ang binibigay nila ay barya lang ng kanilang mga kinikita. Hindi man lang sila nagalusan. Ang ibig sabihin ay kung ano ang convenient sa kanila, yun ang kanilang binigay. Samantalang ang balo, ayon sa talata, ay bagamat siya'y mahirap, ay ang buo niyang ikinabubuhay ang kanyang binigay. Grabe! Ang puso ng balo, sobrang nagtitiwala sa Diyos, sobrang nagmamahal sa Diyos, to the point na ibibigay niya ang lahat para lang malugod niya ang Diyos. Ang ibig sabihin ay ang totoong value ng binibigay natin sa Diyos ay kung ano ang naging sakripisyo natin nung ibinigay natin ito. Yung mga mayayaman, hindi man lang naramdaman yung binigay nila, walang katama-tama sa kanila. Yung balo, sugatan. Dahil yun na yung kinabubuhay niya, pero binigay niya. Sa part ng balo ay masakit ito para sa kanya dahil mahirap lang siya. Pero sa mga mayayaman, baliwala ang kanilang malaking binigay dahil barya ito para sa kanila. Kaya kaibigan, ito naging dahilan kung bakit sobrang espesyal ng balo sa Panginoong Hesus na hanggang ngayon pinag-uusapan pa din natin. Parang si David na nagsabi na hindi ako magbibigay ng wala itong paghihirap o kapalit o cost sa akin. Kaibigan, ang prinsipyo na tinuturo dito ay hindi kailangan ng Diyos ang pera natin. Imagine mo ito, kung kailangan ng Diyos ang pera natin, then hindi na niya titignan ang ating puso kung ano motivation natin pag tayo ay nagbigay.
Ang titignan niya lang ay yung amount. Sasabihin niya sa balo, masyado maliit bigay mo, hanap buhay ka ulit tapos balik dito sa simbahan. Hindi ganun. Ang tinitignan ng Diyos sa pagbibigay ay meron ba itong sakripisyo sa part mo? Kaya pag titignan natin ng balo ay hindi lang 10% ang binigay niya, kundi mas higit pa. Kaya nga ang pagbibigay na ito ng mahirap na balo ay pinapasubalian ang mindset na saka na ako magbibigay pag meron na ako mas marami. Mali, kasi ang balo ay salat na salat sa buhay at wala namang kakayahan pero nagbigay pa din siya. Kaibigan, kung ano man ang binigay mo sacrificially, ay magbibigay yon ng kaluguran sa Diyos. Hindi sinabi ng Panginoong Hesus sa balo na huwag ka na magbigay, kawawa ka naman, ikaw naman ang mawawalan. Hindi. Binigyan niya ng pagkakataon na ipakita ng balo ang pananampalataya at pagmamahal nito sa Diyos. At dahil dito, alam mo, bahala ang Panginoong Hesus na mag-provide para sa kanya.